Good morning mga kasipag. May bisita tayo ngayon.
Ang sante!
Ang aking brother. Ulam ni Kasipag Sian. Oh, anak. Go here. Let's go. Let's go. Na. Sian. Tara. Mag-pray na tayo.
Wow! <laughs>
Luluto na tayo ng ating order mga kasipag.
Mga kunti lang.
Nag-order na siya ng
Ito sunod daw.
Okay.
Bakit?
Nachapon lang sabi niya.
Ano?
Tapon, no?
Ay, oo nga. Tapon. Okay lang yan. Pwede natin inumin.
Break na.
Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy welfare, our Lord. Amen.
Doon. Magkano yung kamatis, Mek?
Crazy yung dalawa.
Mahal kasi ang gulay ngayon.
Tita Elmer, nakakain ka na ng itlog?
<laughs> Hindi.
Ano?
Siyempre, nakakain, no?
Ay, natatae. Natatae habang nagbablog.
Almusal sila mga kasipag ng kanin. Napakain si Kasipag Sian kasi may bisita tayo yan. O, bisita natin yan. Si Kuya Elmer.
Sarap. Tagumpay.
Tagumpay.
Fiesta nga dito, El.
Kailan?
Ngayon.
No?
<laughs> Ngayon. Fiesta ngayon dito. No?
Doon sa Biñan.
Ano, ano, ano. Ang ubos ko.
<laughs>
Luluto tayo ng ano guys, lumpiang Shanghai.
Ba't dalawa itlog mo?
Hmm.
Binigay sa akin ng
forty pieces.
Bakit?
May order tayo kaya lulutuin muna natin. Ayan sila guys, kumakain sila. Oh.
Ayun! Butas!
Diba, mag-hi naman kayo dyan, oh. Hi!
Bye!
Kain muna sila mga kasipag. Tayo ay magluluto ng lumpiang Shanghai. Painitin muna natin mabuti yung kawali. Kagabi ka pa dyan, Mer? Ha?
Isang gabi.
Ha?
Isang gabi.
Nandyan ka na kahapon.
Nung Biyernes ng gabi.
Hmm.
Nandun ako sa Batangas.
Bakit bumalik ka doon?
Nag-drive ko sila ni boss.
Ah. Mga mga magluluto muna tayo ng ating order. God bless. Ayan na nga guys, nakasalang na tayo ng ating Shanghai. Uh, mamaya mga nine thirty po ang ano niyan, deliver. Mga sampu-sampu lang ilagay natin, mga apat na salang tayo sa Shanghai.
Ito, Elmer, kailan ka uwi?
Kaya, maghintay-hintay lang. Ayan na nga makasipag, nakakaluto na tayo.
Kanin ni Tito Elmer. Parang si Maynard.
Malapit na ang first batch ng ating Shanghai. Kaya, ayan.
Ikaw na magdadala sa ibaba.
Ayos oh. Tapos na kumain si Kasipag siyan. Yan.
May kanin pa?
Marami pang kanin, El. Nagda-diet yung mga tao dito.
Oo, Tito Elmer. Ikaw talaga, para kang si Papa nagdadagdag ng kanin.
Hmm. Ay, mga kasipag, maraming salamat sa pagpanood. Sa susunod ulit, don't like, don't forget to like and subscribe.
Goodbye!
Bye-bye!